Oh, andun, andun.
Lakas ya, nahawakan na nilang kiting.
Oh. Ah.
Ay, gilamba.
Uy. Uy, sige. Oh. Tulong, tulong. Ah.
Ay, antay.
Tingalin nyo, tingalin nyo, tingalin. Palabasin nyo yung ano.
Dito eh.
Sige bro. Tirahin mo bro. Nakuha mo?
Oh. Huwag mo nang patayin.
Sige. Ay, okay yan, ayos yan, nakuha mo. I- Itago mo, itago mo yan.
Ano gamit mo? Hindi, ano yung ginagamit mo kanina? Kasi naintriga din ako. Yung maliit na pinapahid mo kanina ba? Gusto kong tingnan. Okay lang po ba bro?
May tubig. Yan oh.
Huwag na adre dapita bro ba? May nagdinaguok dre ah.
Nadia.
Dito na dito sa taas.
Wow.
Turo. Ano sa taas? Nagmalagapak-lagapak kita sa kung kung ipangiyuran ng tinagan ni ganina ba?
Wow.
Ah, lagi sa taas lagi.
Ano man sa diya?
Dito sa ibabaw. Aman to.
Yeah.
Ito, lumipad.
Ha?
Susunugin.
Lumipad, lumipad.
Pag mahuli natin, sunugin natin. Hindi sa surrender.
Waraw na sa taas, asa na niyagi?
Ha?
Bro?
Turaw, turaw.
Nasa taas.
Asa? Ay, ayun.
Oo.
Masih.
Ja.
Tumawa bro.
Saan ka ba?
Tinawanan yung pang kapangyarihan mo, bro.
Ay, layo ako eh. Saan ba kasi?
Ayan sa taas oh. Ayan oh. May lahi yata tong kapre.
Nakita mo si Manang? Yung matanda. Matanda na aswang.
Napakaingay ng tubig na to eh.
Paano ba natin yan maakyat? Saan siya dumaan bro?
Saan?
Napakahaba na niyan eh. Hindi na maakyat na.
Gumalaw ba siya dyan?
Oh, andito pa siya.
Bro, akyatin ko bro.
Yakin mo?
Hmm.
Makakaya mo kaya yan?
Oh.
Ha?
Tara muna og batong dakpan nato palibog
Sige.
Sige. Oh.
Lah, hindi na to pa tayo mga idol. Katay mo bro.
Oh.
Uy, uy.
Ako nagpunta diyan eh.
Galaw
Ano yun? Nagbato siya?
Binato ako.
Oh.
Bro.
Oh, yun.
Bro.
Dandahan ka bro.
Bro, ingat bro.
Oh.
Ang laban niya sa mga ano.
Walang walang daanan dito.
Karon ka madakpan dito ka natuwa nga karon.
Napakahirap ang daan.
Dagan man. Ha?
Ha?
Saan banda?
Habulin mo doon, Mang Kiting. Ikot kami doon.
Oh.
Sige, sundan mo, sundan mo.
Tara, tara.
Abangan mo, bro, bro.
Baka, baka dito. Ha? Saan?
Nandiyan, Mang Kiting.
Oh, andun, andun.
Mang Kiting, ingat ha.
<laughs> Dito ako sa daan. <laughs> Dito ako sa daan. Ayan sila, hinabol nila yung ano, wakwak.
Nandyan?
Andun oh, andun oh. Ayun oh, ayun oh.
Akyat ka daw dito bro. Mas makipag-usap siya sa'yo. Akyat ka daw dito.
Salubungin ko dito.
Tingin natin. Tingin natin. Ah, meron no. Sakto nga ako eh. Ah, ito tayo nag-ilis-inom. Ito nawa ako. Bro, abangan bro. Wow, ay.
Sana.
Sinibalik ko ito payat ba eh.
Asa naman?
Ay, nara oh. Oh, spray kan.
Wala oy, mistrikan diri oh.
Wala. Sige, iyahan na.
May pinagdana lang tagsako.
Sige, iyahan na.
Nakikbunga oh. Tingnan niyo mga idol oh. Grabe. Pinakadabit na niyugan ba.
Wala.
Daming bunga oh.
Wala nang wala.
Kanina may nagsasabing tik-tik.
Wala bro. Wala ang tagas. Ha?
Ngayon.
O, ayun na naman oh.
Ah, tuwaran ibalik siya diha eh.
Ito mo ito na pagkuhan. Bro, smoke.
Sige.
Huli natin.
Sige.
Tingnan natin kung magkano ba.
Oo.
Pagtulungan natin.
Sige. Uy, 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 uy. Ba, baka makakagat ka. Tsa, tsa.
Lana, ano dili og oy.
Tsa.
Kuani ra bro, kuani kuani bro. Balik liog.
Yup. Sige, sige.
Oh.
Tsa. Tsa. Tsa.
Tayo na. Ah.
Tsa.
Paluar, paluar bro.
Tulungan na to.
Bro, paluar ko to yang pal paluar ko na ganing tagok sa nangka bro.
Ano tayo?
Aron mawala na yang kakuan.
Sige, sige.
Buwag lang siya eh.
Ha?
Ha?
Baho kayo, baho kay kuan oy.
Siya di bog tik-tik di ay.
Baho yung tiktik.
Siya di bog tik-tik niya mangansyo pa.
Oo, hangak na hangak.
Ha?
Ha?
Sige, sige ta.
Siya pala yung bahog tik-tik mga idol. Kami pa gipasangin sa
Pinahirapan mo kami.
Paluwain mo ng bato bro, Bertod, para makausap natin.
mananap.
Para ayaw na, ayaw. Para hindi na. Okay.
Palibangag lansang bro.
Sige, palibangog ikwala.
Eskwela, ay ikaw bahala.
Luya na luya talaga siya. Kawawa naman itong aswang na ito.
Unsa may giandam nimo da bro? Basig mag mag
Pada gihangak og maayo eh.
Ha?
Gihangak og maayo.
ano? Talaga yung yung ano, yung ginhawa niya oh. Talagang
Ano yan?
Ay may ano pa siya.
ano ba, magdadala ka pa ng, huwag ka nang magsindi ng kandila bro.
Ha?
Ay, hindi yan ganong malakas. Diretsuhin mo na.
No, may habak ko.
Kunin mo na yan.
May habak siya mga idol.
May habak.
Ha? Oh.
Bro, bro, kung
Hoy! Oh, huwag niyong galawin yung habak niya, bro.
Inala natin bro. Kaya, kano ba?
Oh.
Hindi ka na to.
Bro, ayaw bro.
Ay, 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 ay,
Ha?
Ayaw bro.
ay, ay, ay.
Wag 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 daha, ga, ano sa dahas, bro.
Huwag yung ano, masyadong brutal.
Yung ano lang, yung
Masyadong brutal yan.
yung huhulihin natin siya nang hindi gumagamit ng mga bagay na ano, bro.
Nagalit siya, tinitingnan ko kasi yung kanyang puwit. Parang maraming marking na treasure yung puwit niya, bro.
Na wala yung ano ko bro, yung langis ko.
Ha? Nawala yung langis mo?
Hindi.
Wala nang langis si Smoke mga idol.
Nawala ang langis ko.
Sige, ah, ano na lang. Bro, ah, ganito na lang, bro.
Ano yun?
Hawakan mo yung yung liig niya, bro. Titingalin natin, palabasin mo, bro.
Sige.
Sige, sige.
Oh. Yung tingal tirada ba? Tingal. Tingalon ba? Tingalon.
Hawakan, hawakan ang tail.
Ah, ah.
Dili, hawakan mo lang yung yung liig niya tapos paluwain yung yung
Kamay.
Ah.
papabukahin yung yung bibig. Tapos katihin katihin mo, bro, yung yung bato sa kanyang loob para lumabas. Ikaw nang bahala pa.
Dito bro, dito bro.
Ah, nandi, nandyan pala.
Oh.
Sige. Kasi kung wala yung langis mo, mano-mano talaga nating palalabasin.
Sige, paluwain mo. Sige.
Mm.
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 Oh.
Sige.
Oh.
Ya.
Ayan.
Mm.
Lumabas ba?
Grabe ka kusgan.
Sige, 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 kunin mo.
May lumabas, bro, Mang Kiting?
Kunin mo, baka i ilunok niya pakulit.
Muntig kamay.
Sige, sige, sige.
Yung bibi.
Ika ng dahon, dahon. Dahon.
Hapini ayo gunit na ng laway ana kay kuan kay ng laway.
Dahon, dahon. Sige, sige, sige.
Kuanig dahon, hapinig dahon.
Yan, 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 yan.
La kayo laway ana.
Nawala, nawala. Tumo na.
Baka nilo. Ayan, ayan. Muntik lang lunukin.
But ni, but ni, but ni.
Sige, sige, sige.
Mm.
Di ka na.
Mm.
Wag masyadong damihan na, marami pa tayong wakwak na hulihin.
Yung bertod mga kadalo. Maliit.
Ang liit ng kanyang bertod, no?
Ang ah, hindi naman ganyan talaga yan kapag hindi gaanong malakas yung wakwak, maliit lang.
Yung habak niya ba?
Kapag yung wakwak yung nil, niluluwa niya, sing laki na ng santol, napakalakas na niyan. Sing laki ng niyog, yun, napakalakas nun.
Anong gagawin natin ito bro?
I, ano natin yan?
Nakalitter dia. Daw ba na to bro?
Sige, sige, sige.
Sunugin natin to. Sunugin natin.
Eh. Kausapin natin kung saan yung kasama niya.
Oh.
Mara- maraming langkay dito. Oh. Susunugin natin to.
Sige, sige.
Ano ba yung gagawin mo, bro? Palina?
Yung bertod bro, kung sino.
Ah, susunugin mo yung sige.
Na. Ano?
Ala, buhay pa. Uy!
Buhay natin yan.
Kuratan ako, uy. Nanikad pa.
Nasira yung lighter.
Hmm?
Sira.
Sira. Agaw talaga, ayaw talaga tumalab yung apoy oh.
Wala pa wala tayong dalang wala tayong dalang lubid bro, no? Ano na lang ba, itali na lang natin. Wag na lang nating kawawa naman kasi. Ngayon wala na to kasi lumabas, pinalabas, pinasuka mo na yung
Hindi mo yan masunog bro.
hindi wala.
Hmm.
Sige bro, yung camera mo bro.
Hindi yan masunog.
Ah, uh, ganito na lang bro. Uh, itatali natin to. I itali natin sa punuan ng kahoy.
Sige, sige.
Tapos hahanapin natin yung kasama.
Sige, sige.
So pag hindi natin yung mahanap yung kasama niya, mamaya dadalhin natin to pa uwi.
Hanapin natin yung kasama niya. Marami sila dito. Oo.
O depende kung anong magiging hatol nyo, kung anong gagawin. Pero ngayon itatabi muna natin kasi yung hinahanap talaga natin yung si Manang. Yung si Manang ba?
Kaya,
Problema si Manang, hindi nagpaparamdam. Di kaya wala si Manang dito sa bundok na to ngayon.
Sige.
Baka nagbakasyon yun.
Ito yung tanungin natin.
Baka na malingki bro.
Ito, tayo tanungin natin to. Baka alam niya.
alam niya to ba?
Tatali muna natin.
Sige, sige. Ah, uh, ano ba to? Nawalan pa kasi ng malay.
Ano yun?
Hoy!
Uy, ano man to?
Oh?
Ha?
Parang,
Parang may humahaguros dyan sa bandang unahan ah.
Ganun ba? Doon banda?
oh.
Oh, sa bandang unahan, may, may humahaguros. Baka yun ang hinahanap natin. Yung sinasabi niyong manang, baka nagagalit yun kasi manang yung tawag niyo.
Pero hindi na talaga totoong babae yun. Lalaki yun.
Ha?
Manang lang yung tawag namin ba kasi nag, nagdadamit ng babae.
May busis aso dun bro. Bro, may busis aso dun.
Ganun?
Oh.
Ah, ganito na lang. Itatabi muna natin to. Sige, sige.
Sige, sige. Bro.
Oh, may, may aso talaga oh.
Sige bro.
Wow.
Bilisan natin bro. Pagka, ano yan?
Tara, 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 tara. Tara, tara, tara.
Hindi, wag muna kayong alis.
Ay, ano natin?
I
Ha?
Itali muna natin ito.
buhatin natin to. Pagtulong, mabigat kasi ito. I ano muna.
Anong gagawin natin dyan, ha?
I-off muna ko muna yung camera ko. Mabigat kasi ito.
Siya, ako akin din bro.
Mahirapan tayong buhatin kung may hawak ng kamera.
Sige, sige.
Sige.
Palit muna ako ng baterya. Tara, ah, lula. Kini, bantay ha, bantay ha.
Oh, uy, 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 uy. Ha? Ha? Ha?
Bakit may dumadagok-dagok dito?
Lakas bro.
Malakas eh.
Iba to kaysa nung nahuli natin kanina.
Asa na to?
Mas malakas to.
Baka kapatid niya yun, bro. Bakit kaya ang hirap kausapin? Bisayain kaya natin. Hey!
What's your name?
Wine cow!
Hoy, musong ka diya. Puno ag lubi, libang ka.
Huh. Namumo na tayo mga idol. Silent evening na po talaga.
Wow.
Na na. Laki mo lighter bro. Dauban na ito mo. Dauban na ito mo.
Sige.
Sabi.
Sige.
Ha? Dauban na ito mo. Buwas siya.
Hoy.
Bayaran na na to.
Wow.
Na dia bro.
Wala man diri.
Ha?
Wala diri.
Binuang dire, kamangguto ba?
Wala diri.
No, wala gid bay. Ha, binuang.
Wala.
Nandito na yung kanina.
Dira to nagtago.
Ito, bibihan to para ma. Huli na lang ito.
Bantay ha?
Okay na.
Wala siya. Agay, agay! Ah!
Wow.
Tigti lang lalim pala dun. Eh!
Oh, ayun.
Makubo, makubo.
Ha?
Sige, sige, doon, mauna ka lang.
Oh.
Bro, binabaybay niya yung ano bro. Abandon.
May gumaganon no?
Ha? Kaya nga eh, naano ko kanina eh.
May gumaganon dyan.
Bro, mag-ingat bro ha. Parang sa kubo din ito patungo ah.
Siguro anong meron dyan sa kubo?
Ah, uh, pasensya po kayo ah. Sinusundan lang namin kasi gabi pa ngayon. Apat kami pero yun lang po natin ang
Huwag kang dadaan dyan.
pero mahuhuli din to.
Ayun, ayun.
Ano, asa naman to?
Ayun.
Oh, ha? Ang taktak na? Ito yung plano dyan.
Andun bro, andun bro, andun. Diyan, diyan. Oh. Oh, ayun. Andito bro.
Ya, trapan. Dia, dia. Atay dia.
Sige, sige. Andito bro, andito bro. Uy, uy. Uy. Uy, ah. Ah. Ah.
Lakas ya, nahawakan na nilang kiting.
Ah. Ah.
Ay, gilamba.
Uy. Uy, sige. Oh. Tulong, tulong. Ah.
Ay, antay. Ah. Grabe kasi.
Ah. Ay. Ah.
Patay, tara!
Tsa.
Nadali mo.
Tsa.
Amad mga kadlo.
Ha?
Ha?
Saan ba? Nasugatan pa si Mang Titing.
Sugatan. Grabe, ah, ano yan sa kuko niya? Huh?
Sige.
Tsa. Tsa.
Mok. Sige.
Tsa.
Tingalin nyo, tingalin nyo, tingalin. Palabasin nyo yung ano.
Ito eh. Baliktad.
Sige bro. Tirahin mo bro. Nakuha mo?
Oh.
Huwag mo nang patayin.
Sige. Ay, okay yan, ayos yan, nakuha mo.
May paano? Ano yung gamit mo, bro?
Itago mo, itago mo yan.
Bro, patingin nga, bro. Ano gamit mo? Hindi, ano yung ginagamit mo kanina? Kasi naintriga din ako. Yung maliit na pinapahid mo kanina ba? Gusto kong tingnan. Okay lang po ba, bro?
Sige bro.
Yun mga idol. Ito ba yung madalas mong ginagamit?
Langis. Oo.
Di bro.
May amoy siya, no?
May may dila, may dila siya ng ano.
But niya daw bro. But niya daw kung samad.
Ha?
May dila siya, no.
Dila ng aswang yan?
Ah.
Ano ba yan? Yun la, nagkasugat pala si Mang Kiting mga idol, oh. Oh? Ano yung sinasabi niyo na mas kulad na si Mang Kiting?
Yan mga mga idol. Yan.
Kita na bro, sa sisi pagod.
Yan.
Yun mga idol ah, hindi kami biro-biro yung sabi namin kanina. Pero yun, tinan niyo po, may nasugatan na. So, hindi yan biro. No?
So.
Buhay pa yan.
Hindi biro manghuli ng aswang
Pinalunok ko na.
Ha?
mga idol, lalo na sa kapag
Kinuha ko na yung
Pero
ganitong oras.
hi hiyas niya.
buhay pa yan. Hindi na
Nakuha mo yung ano.
Oo, nakuha ko na.
Mabuti.
Yan, uh, hinihipos lang po ni Smoke yung ano.
Tsa. So ayan.
Try mo nga bro, uh, pa, bro, painumin mo na siya ng langis bro ba kung anong mangyayari bro.
sabi mo kaya. Sige daw.
Kakapatid siya ng ano, no?
Kung anong mangyayari.
Sig na oh, masig mo.
Ano kaya mangyayari sa wakwak kapag pinainom? Kasi marami pa tayong uh, hindi nalalaman tungkol sa kanila eh.
So mga idol, panoorin na natin yung ginagawa ni Smoke, no? Tayo dito sitting pa.
Oh.
Sige, suka mo lahat.
Suka mo lahat, suka mo lahat.
Sige, suka mo lahat.
Murtik, murtik balang bro no?
Gusto kay tingog ba eh?
Suka mo lahat, suka mo yan, wakwak. Susuka pero susuka pero di susuko.
Sige, suka mo yan lahat. Labanan mo kung gusto mo bang maging tao.
Hmm. Grabe na. Napakalakas talaga ng dala mong langis, bro.
Yung yung amoy ng langis mo bro ba? Uh, pamilyar sa akin bro.
Grabe oh.
Parang tambal kabuhi yan bro ah.
So, tested talaga yung ano, tested talaga yung dinadala ng kasama namin ah.
Bro, ngayon ko lang nalaman bro, ang tibay mo pala bro. Ang galing, marami ka palang ano ano pala, may kakayahan ka pala talagang, may iba't ibang
Marami pa kang dala.
Sige.
kakayahan ka para mapaano yung aswang.
Suka mo lahat yan.
Ngayon lang niya pinapakita to, yung ganyan.
Oo. Meron pala siyang ibang paraan sa pagpalabas ng ano ng aswang. Si Bro Smoke.
So yun mga idol.
Si Mang Kiting naman.
Sige, suka mo lahat yan. Labanan mo na maging tao ka ulit.
Interviewin natin to.
Si si Mang Kiting naman, yung lakas yung ginagamit niya. Uh, bunong ano, labanan talaga kaya nasugatan si Mang Kiting.
Sugatan ko bro. Ano ba? Na, na, namatay na nuna.
Hindi yan, hindi yan ano.
Ma, ano yan?
Hindi naman pampatal yung langis ni Smoke.
Pangpawala lang yun ng ano.
Pang ano yun, panggamot yun, panggamot.
Nilunok nila.
Murag ko ano, murag kwaknit da ka ng kuan, pako.
Hmm.
Taas mo ni siya.
Ay, basi mo na ginagamit kay mulupad siya ba gikan bang pa.
Ah,
Ibabaw.
Hindi ano yan, uh, yung mga suot nila ay kung baga kasama yan sa kanilang pag pagbabalat kayo ba, pagtatago ng kanilang sarili para hindi sila makilala.
Hmm, hindi sila makita ba no?
Kaya sila kaya ganyan yung mga suot nila.
Mga idol oh.
Ayan. Tanungin natin to kung ilan pa ba sila dito.
Sige.
Saan kang sugatan bro?
Oh. Ano yun?
Wow! Bro, yung sugat mo ba?
Malakas yung ano.
Saan mo yan na ano?
Diyan sa bato.
Mang Kiting,
Dito kanina?
Hmm.
subukan mo tanungin Mang Kiting.
Tanungin mo bro.
Baka na, ano na yan.
Bye.
Tanungin.
Kasi day.
Bye.
Bye day, sabi na kong day. Bro, may dala kang itak dyan bro.
Bye, bye taga-asa di ka bye.
Na.
Kuha tag, mga tagbutong.
Bro.
Ay, wala pa, galit pa yan.
Ha?
Galit pa.
Kulang pa? Kulang pa Smoke.
Kulang pa.
Kulang pa.
Dagdagan mo pa bro.
Sige lang, sige lang. Ma, ano, matauhan din yan ngayon.
Yung hindi na ba parang baboy ramo? Wala. Okay. Basa-basa si Smoke mga idol.
Para kang batang hilot.
Hmm, ayan. Babalik din yan sa ano niya. Oh.
Ikaw, tanungin mo bro.
Ayun natin. So yun mga idol, ah, madali lang nahuli ito.
Bye.
Ganito na lang. Uh, isasama natin to sa yung nahuli natin kanina.
Pero ginamitan talaga ng man-to-man mga idol ba?
Pwede na, pwede, pwede.
Bali dalawa na sila yung iuwi natin ngayong gabi.
Man-to-man talaga ni Mang Kiting.
Bro.
Uh,
Kaya Nandiyan ko kayo
Kapag ano ba, kapag gumaling na yan, i-update ka natin.
Napag nakikita niyo po. Ito na.
Eh, oh, pwede.
I-update natin ba? Pero ano lang.
Pero hindi natin i- i-blur natin yung naong, yung mukha
O, i-blur lang ano natin.
Oo.
kasi
Baka makilala siya sa mga kasama niya, di siya ang
Baka, oo nga eh.
hindi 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 yung kasama yung inala ko yung mga kamag-anak niya ba.
balikan.
Kaya nga.
Mm.
Baka maano yung ano nila ka kamang angka nila ba na wakwak pala ganito, baka ma
Pwede naman yung ano bro.
Kaya.
mapahamak yung mga ano nila.
Lagyan natin ng heart ng mukha para hindi siya makilala.
Mm. Sige, sige.
Ano yung balak niyo dito? I-update niyo?
Hmm.
Pwede, pwede i-update ba?
Bisitahin?
Mm.
Bisitahin.
Oo, sige.
Ha?
Oo.
Pero maghanap tayo ng mag, maghanap tayo ng ano, lagyan, kalagyan sa kanya.
Bye bye. Tayo ka, upo ka nga bay.
Oo, parang ganun.
Pero hindi natin ipakita yung mukha.
Hindi na.
Oo. Takpan natin.
Isasama ka namin pa uwi bay. Kasama yung tutulungan ka namin. Hindi ka namin hindi ka namin uh, susunugin o
Buti na lang ba hindi ka tinuluyan ni Smoke.
Kinuha ko lang yung ano.
tatapusin.
Kinuha ko lang yung lagi nilang nilunulok na maitim na bato.
Dapat.
Gina, gina. Tayo, tayo, upo, upo.
Oo.
Upo, upo.
Tingnan bro, parang umiiyak bro, parang ano siya bro.
Eh, upo, upo, upo lang. Hindi ka namin, huwag kang mag-alala, hindi ka namin, hindi ka namin tatapusin. Tutulungan ka namin. So, pinainom ka namin smoke ng langis. Huwag kang mag-alala dahil pinaluwa niya yung ano sa loob mo.
Mm. Sige, sige.
So, yung kasama mo kanina, dadalhin namin yun sa bayan, pati ikaw. Tapos, yung, oo, nan, andun yun sa uh, puno na tinali natin.
Balikan natin yon, yung nakagapas.
Dalawa sila dadalhin natin ngayong gabi. So, ano, tulong-tulong tayo ha, doon sa doon sa paligid si Manang ano natin.
Oo. Oh, baka biglang ano ba?
So, ngayon, pagpapahingahin muna natin.
Parang hindi sila makuha ulit. Sige.
Sige, sige, sige.
Ha? Antayin natin na tuluyang makarecover siya tapos uwi tayo.
Oo.
Ha?
Sige, sige, sige. Sige bro.
Sige, sige. Uy.
Kuha bro.
Wow.
Uy. Bye. Ay sa akin. Napaday, napaday kuan, napay wakwak dire. O amo sang dako ni isa. O bro.
Bro.
Di, butangi siguro bakod ni para di maduol.
Ah, protection na nato ni.
Sige.
Para di maduol ba?
Sige, sige.
Sige, pagtulungan natin bro. Para hindi siya makuha ulit.
Para hindi siya maano dyan.
Hmm.
Lah, kamera ko.
Hmm. Hmm.
Mm, sige, sige.
Sige, hulihin, hulihin muna namin yung isa. Huwag kang mag-alala.
Diyan ka lang ha.
Tara, tara bro.
Diyan ka lang.